Magandang gabi po mga kawok, mga kababayan sa Pilipinas, sa Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy, at sa lahat ng sulok ng mundo na may pusong Pilipino. Ito si Lan po, no, ng #WokwithLan. Kasama nyo tuwing may namumuong, ewan ko, wag ko na po sasabihin yung word, no? Dito sa bayan natin. Hoy! Gising! Kung akala nyo tapos na ang drama sa Senado, mali kayo ng todo. Kahapon lang, sa plenaryo, may isang lalaking may bayag na gawa sa bakal ang humarap sa buong bansa at sinabihan ang Prosecutor General ng nahihiya kayo na aminin na nagkamali kayo. Sino ito? Walang iba kundi ang dating SAGIP Party List Congressman at ngayon senador na si Attorney Rodante Marcoleta, Senador Rodante Marcoleta. At ngayong gabi, aalamin natin kung bakit siya galit na galit at kung sino talaga ang dapat mahiya. Pero bago tayo magsimula mga kaibigan, mga kawok, kung bago ka pa lang dito, i-smash mo na yung subscribe button at notification bell para kapag may bagong kalokohan sa gobyerno, ikaw ang unang makakaalam. At para sa mga solid nating members, maraming maraming salamat po sa inyo. Malapit na po tayo mag 20,000 subscribers. Dahil sa inyo, buhay pa itong channel na ito na mag-aanim na taon na. Ha? Sama-sama tayo sa #WokwithLan. Ito po ang platform natin, no? Isa po sa mga pwedeng gawin nyo, no, para tulungan ang ating channel ay mag-shopping po kayo dito sa YouTube. <coughs> Okay? Sa bawat video po na pinapublish natin, katulad nito, may mga tinatag po akong produkto, no? Iba-iba po yan sa Shopee, sa Lazada, at sa foreign companies, no? Iba-iba po yan. Okay? Oh, eh kung wala naman doon, no, i-message nyo lang po ako dito. Mag-comment lang po kayo kung ano ang produkto na gusto nyo po na bilhin, no? Itatag ko po 'yon. Dito po kayo mag-click ng produkto. Ganun po 'yon, ha? Siyempre, I need to be honest with you, may mga konting ano yan, parang commission, para affiliate marketing. O, isa ito sa mga pwede nyo gawin para tulungan ang ating channel. Okay? O, simple lang. May mga kaso na sinasabi ng gobyerno na nanalo na tayo, so, sa ibang bansa. Kaya dapat magbayad ang mga nasasakdal ng bilyong-bilyong piso pabalik sa Pilipinas. Pero Ayon sa ating butihing senador, no? Si Senador Marcoleta, may mali sa proseso. Sabi niya, hindi pa final ang desisyon. Ginagawa nyo na agad na parang pera nyo na yan, mga kaibigan. No, yan ha. At ang masakit pa, ginagamit daw ang pera ng bayan para ipambayad sa mga abogado na, hula nyo, kaibigan ng mga nasa pwesto. Okay. Ito sabi niya, ang tanong ko lang po, bakit parang kayo ang nahirapang aminin, nagkamali kayo? Ang pera ng bayan, yan ha, hindi nyo yan personal na ATM. Grabe, kababayan, parang sinampal ang buong DOJ sa harap ng kamera. Okay, fact check tayo ha, ng maliwanag. Ayon sa records ng Senado, may 10 billion pesos na restitution na sinasabing napanalunan sa isang kaso. Pero hanggang ngayon, wala pang final judgment. May 200 million plus na binayaran na sa law firm na konektado sa isang dating opisyal. Si Marcoleta lang ang may lakas ng loob na magtanong, sino ang nakikinabang dito? At ang sagot ng Prosecutor General, Senator, we respect your opinion. Pasensya na po ha, hindi nyo naiintindihan. Classic, no? Kapag wala nang maisagot, gagamitin ang respect card. Okay, para sa mga OFW at kabataan, mga kababayan sa Dubai, Riyadh, California, Toronto, Sydney, ha? Yang buwis nyo yan, ha? <coughs> Yang pinadala nyong pera para sa pamilya, ginagamit para magbayad ng milyong-milyon sa mga abogado na hindi naman kilala. At kayong mga kabataan, yung kinabukasan nyo yan, ha? Kung ngayon pa lang, ninanakaw na ang pera ng bayan, ano na lang ang matitira sa inyo? Si Marcoleta kahit paano may sinasabi, may lakas ng loob, hindi siya natatakot kahit na buong DOJ ang kalaban niya. Okay. Alam nyo, mga kaibigan, parang teleserye na naman ito. May kontrabida na ayaw umamin ng mali. May bida na mukhang kontrabida sa iba, pero para sa atin ay bayani. At tayo ha, tayo ang mga extra na nagbabayad ng kuryente para mapanood ang drama. Sabi nga ng kaibigan ko ha, sa Hong Kong, Lan, bakit parang laging may restitution kapag may eleksyon? Ay nako, kababayan, coincidence daw, no? Tulad ng coincidence na laging kaalyado ng poder sa mga nananalong law firms. Kaya mga kawok, ngayong gabi, may tanong ako sa inyo. Kaya ba nating magsama-sama at pakinggan ng mga katulad ni Marcoleta na may lakas ng loob magsalita? Hindi natin kailangan sumang-ayon, no, sa lahat ng sinasabi niya. Pero ang tanong, may iba pa ba sa Senado na may bayag na magsalita ng ganito? Kung oo ang sagot nyo, ha, i-comment nyo sa baba. Hashtag Laban Marcoleta o hashtag Wag Muna. At kung gusto nyo mas marami pang ganitong klaseng kwento, mag-membership na kayo mga kaibigan. Sama-sama tayo, pananatilihin nating buhay ang katotohanan.
Maraming salamat sa inyong panonood, mga kawok, ha, sa buong mundo. Mula Los Angeles hanggang London, mula Tokyo hanggang Abu Dhabi. Salamat sa pagiging bahagi ng laban na ito. Kung hindi tayo ang magsisisigaw, sino pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? Eto sila ng #WokwithLan hanggang sa susunod na palabas. Ingat po kayo, mahal ko kayo, paalam at mabuhay ang Pilipinas.